Hi guys, today's video, magagala tayo sa mall. Gabi na kami pumunta, mga 7 PM. So ayan, maglakad-lakad muna tayo. Ayan yung mall, parang Uno Mall, ayan. Uno Mall yung pangalan niya. Malaki to siyang mall. Malapit pala to sa bahay na kinuha namin, mga 7 minutes, 8 minutes ata ang layo. So ayan, lakad-lakad muna kami. Pero hanapin namin yung CR. <laughs> Si-CR lang kami sa loob ng mall. So ayan, si Amit pala nag-ano niya, nag-video. Kasama ko si mother-in-law tsaka si sister-in-law. Kunwari walang alam. <laughs> Pero inutusan ko yan mag-video. <laughs> So ayan, maglakad-lakad tayo. Hanapin muna natin yung ano, yung CR. Maganda tong mall. Ayan, maraming ano, may H&M, may mga bilihan ng mga damit. Ayan, ayan, nagpicture-picture kami dyan. Ikot-ikot. Shopping-shopping ng kaunti. So, ayan. Pumasok kami sa Zara. Naghanap kami ng damit, pero walang, ang lalaki. Hindi ko type. Si Aryan nagmuryot na siya. At saka naghahanap kami ng makakain ni Aryan. Pumasok kami ng ano, ng Starbucks. Ayan, naamoy ko yung kape dyan. Ang sarap-sarap ng amoy. Mag-order lang kami dyan ng ano, croissant. <laughs> Para kay Aryan. Kasi mamaya pa kami mag-ano, magdi-dinner. Kasi kakapasok lang namin sa mall. Ayan. Ayan, video-video muna tayo habang naghihintay. Ayan, iikot si Manay. Ayan pala yung napamili namin. May tawag nito yung Zara, H&M. Tapos, yung isa nakalimutan ko kung anong pangalan ng shop na yon. Pagkatapos nga namin maglakad-lakad, nag-dinner na kami, hindi na namin naipakita.
Ayan guys, thank you for watching.